Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay magpapandaw ng Bobo Trap o Dragon Trap. Kasama pala natin si Lakay Brian. Kanina pala, naglambat na po kami ni Lakay Brian. Mapapanood nyo na lang po sa aming mga previous vlog o sa ating previous vlog. Nandito muli tayo sa spot na lagi natin pinangingisdaan. Ayan, dito. Saka dito sa kabila. So let's go, magpandaw na po tayo. Nauna na po si Lakay Brian. Pandaw tayo ng Dragon Trap. Samahan niyo po muli kami sa aming fishing adventure ngayong araw. Let's go! Yan, si Katoto nandyan din po. Nagpapandaw na kanyang Bobo Trap o Dragon Trap. Ayan, si Lakay Brian. Nagpapandaw na pala. Ilang alimango yan? Dalawa. Iangat na natin yan. Oh, lalaking alimango ah. Ilang Bobo Trap yan? Tatlo? Tatlong piraso?
Oh.
Ayun oh. Wow, laki.
Gan ganito kalalaki.
Ayan, ganyan na nahuhuli dito. Tatlo yan, tatlong piraso. Yung isa ay malaki, yung dalawa ay good size.
Iwan na lang yung isa.
Yung isa. Baka lumaki pa bukas, no?
Oh.
<laughs> Yay, inipit niya kasi yung ano.
Eh, tanggal yung ipit.
Ayan. Ito po ay Dragon Trap ni Lakay. Hmm. Ayan, tulungan natin siya. Ayun, laki oh. Hmm.
Tanggal yung ipit, dalawa.
Dalawang ipit natanggal oh. Sinipit niya pala yun. Sa dulo meron pa, wala na.
Hmm. Ay, doon?
Oo. Wala. Papandawin lang yung mga huli, tapos yung Dragon Trap ibabalik ulit. Ayan.
Kung wala mahuli yung malaki yan, i...
Oo.
I iuwi ko sa bahay.
Anong malaki?
Yung malalaki yung bubutar dyan.
Iuwi mo yung Bobo Trap?
Oo.
Bakit?
Ilagay ko yun. Kabila.
Meron pa kaya yan?
Ayan na. Oh, yung laki. May hipon pa oh.
Biya.
Biya, hipon at biya. Hmm. Ayan oh. Hmm. Ayan. Sige, pumasok ka na. Ayaw pa mag ano. <laughs> Sinipit niya oh. Ang laki ng limango. Hmm. Yun. Ayan na. Oh, nakakarami na.
Biya.
Yung hipon, sumama ba?
Biya. Yung biya.
Hindi. Ayan, puro biya oh. Mm, mm. Sarap niyan. Jackpot na naman lakay ah. Nandiyan na yung Taiwanese. Tara, takbo. <laughs> Ayan, papunta dito yung Taiwanese. Kaya,
这里虾子最好，也哎啊，没有虾子哦。
tsaka. Ayan ah. Tinitignan yung Taiwan. Yo, ah. Xiao Xiao.
哎，看我那个虾子这么长，
Tsaka, ayun, nagugulay yung Taiwanese oh. Ang dami nang nahuli.
这个这个要那个，
Wala, wala yan lakay ah. Wala. Yan, meron? Wala na yata mga hipon ngayon ah. Wala na masyadong hipon guys. Nung nakaraan, dami no. Nung nakaraan pa daw, nakarami ka rin. Hipon.
Oo.
Mm.
Meron, dalawa. Dalawa. Dalawa.
Ha?
Malaki.
Tatlong malalaki. Wow! Woo! Jackpot na naman. Ito lakay. Ayun, ang lalaki oh. Bali ilang piraso to lakay? Sampo.
Yo.
Itong dragon trap mo na nakapakat.
Oo.
Sampung piraso guys na dragon trap. Ayan.
Siyam.
Siyam pala, siyam. <laughs> Kulang na lang ng isa, sampu na. Ayan, oops. Ayun, lalaki oh. Tatlong pirasong alimango.
Dalawang kilo yung order nila doon eh.
Na alimango.
Oo, isang kilo pa lang pre. Sabi niya.
Isang kilo pala. Ayun, oh, laki niya no. Oo.
Oo, tangka.
Sinipit na. Ayan oh. Ayan. Oh. Jackpot sa alimango.
Meron pa dito.
Baka meron pa dyan. Ayan oh. Wow, ang lalaki.
Tangina. Yung pa sa amin pala.
Hmm. Ang dami na. <laughs> Ano na to lakay? Isa't kalahating kilo na. Oh, mahigit. O dalawang kilo.
Yung isa.
Kota ka na sa order. <laughs> Oh. At least meron pa rin. Ayan. Nilatag mo na isa? Hindi pa. Eh, sanay na sanay na eh.
Lakad.
Hindi yan. Naku, butas pala yung sako.
Hindi.
<laughs> Hindi.
Naglagyan mi kagabi.
Naglagyan mo kagabi. <laughs> Jackpot na sana, ano? Naging pato pa. Yan yung mga talagang hinuhuli, alimango. Hmm.
Yan ang target.
Target natin, alimango. Kaya nagda-dragon trap. Yan ang pinaka-target. Hmm, ayaw pa ma... sumama.
Umayaw eh.
Oh, eh. Yan, baba natin. <laughs> Ayaw. Gusto yata, dukutin mo eh. <laughs>
C C P.
Ayan na. Oh, laki. Ba't ayaw? Matumal sa taas. Ay, nandyan rin pala si Katoto.
Walang dasal eh. Walang dasal.
Wala, walang dasal. <laughs> Dasalan mo.
<laughs>
Dinadasalan pala nila kay kaya pala laging ganito ang huli. Ah, kaya pala eh.
Ay kahap.
Man nakarami kayo kahapon? Hindi, ilang kilo yon? Ah, isang kilo, pwede na. Eh, doon nasa ano pa lang to? Oh, ang dami oh.
Tubig.
<laughs> Pwede na.
Pag ma matagal kasi, kinakagat yung ano.
Ah, yung kinakagat yung tali, kaya napuputol.
Oh. Oo.
Oo, kayang-kaya ng sipit ng alimango sa talas niyan. Napuputol niya talaga ang tali.
Yan na.
Pandaw pa tayo dito, meron pang ilang pirasong trap. Ito ay ililipat din. Ililipat doon sa kabila.
Walang mahuli.
Walang mahuli ngayon?
Walang dito.
Ah, wala. At least merong alimango. Kung wala man dyan, meron ang naunang nahuli. Ayan, tinitignan nila kayong trap dito kung may nahuli.
Yung man daw
Nandun isa.
lilinis.
Lilinisin yan. Ha?
Madumi.
Ah, madumi na. Ah, dilinisin muna.
Ayaw nila.
Ano yung uuwi?
Hindi.
Diyan lang.
Linisin ko tapos sila tabi lang.
Latag ulit. Yan.
Tanggalan ko lang kuti.
Nang lumot. Ana. Dali na natin doon sa gilid. Para ma ano.
Ano?
Ilan ba yun nandyan? Dalawa na lang.
Tatlo pa dun. Ganda.
Tatlo pa. Ay! <laughs>
Ini.
Ni Michael.
Ini.
Ano ini? Kinain na yata lahat ng isda eh. <laughs> O ito may biya oh.
Isa.
Oh, ayan na may biya. Dali natin ito sa gilid kasi lilinisan ito. Para mailatag ulit mamaya.
Maluwag lang si dumi.
Oo. Ah, ah, lubog man. Nalaglag. Ayan, lilinisan lang yan.
Tapos lalatag ulit. Merong nahuli isa. Isang piraso sa tatlong dragon trap oh. Yan, medyo matumal pa yan ngayon guys. Kaya gaya ng sinabi natin nung nakaraan, hindi palaging maraming huli. Ngayon meron namang ano, maraming alimango dun sa mga nauna. Pero dito wala talaga. Oh. Isang piraso. Tapos isang biya. Isang alimango lang at isang biya. Pero at least meron pa rin. Meron pa doon? Tatlo pa. O yan, meron pang tatlo.
Tala.
Linisan muna to tapos tanggalin lang yung huli. Nagda-dragon trap ka na ba doon sa inyo?
Ha?
Nagda-dragon trap ka doon? Hindi.
Nagpadala ko.
Ah, nagpadala ka. Pero dati nung bago ka mag-Taiwan, nagda-dragon trap ka doon?
Hindi.
Hindi yan. Di, first time mo dito, no? Oh, yan. First time niya dito. Si Lakay Brian ay ilang taon ka na dito, Lakay?
Mag-three.
O, magtitatlong taon pa lang.
Marami pang alimango, kunin ko.
Oo, oh, dati. Yan. First time natin siya makita nung three years ago. Yun nga, nung bago-bago siya. Sumasama pa siya kay Lakay Jim, yung kanyang pinsan. Yun yung una natin nakilala, yung kanyang pinsan si Lakay Jim. Shout out. Ngayon, expert na sa pagda-dragon trap oh. Ang dami lagi nahuhuli. Dati Lakay dito, nagda-dragon trap din ako.
Dito?
Oo, kaya, kaya lang, pa isa-isa, dalawang dragon trap lang. Kunti lang nahuhuli dati. <laughs> O, pang ano lang, pang ulam-ulam. Dahil nga sa sobrang busy, hindi maasikaso. Masyado. Biruin mo dito dati, isang planggana lakay nahuli ko. Isang latag lang. Puro bangus tsaka banak. Way ba three years ago o four years ago. Ayan, nailagay na natin yung malaking alimango yun. Lalaki oh. Siguro ang tatlo niya na isang kilo. Tatlong piraso. Hindi kasi masyado makita yan oh. Oh. Close natin baka makawala. Binilad mo yan?
Oo, doon.
Maganda lang pag binibilad kahit malumot nawawala.
Na ano, pag nanginan, tumat... Ano na?
Pagka malumot siya tapos ibibilad mo nawawala yung lumot.
Nawawala din.
Oo. Nagiging itim siya na parang ganyan oh.
Marami na rin kumita at kinita.
Ah, ayan si Katoto, maglalatag siya ng pamanti.
<laughs> Doon sa taas, may nakita ko kanina eh.
Oo.
Na.
Nahabol lang mga ano, yung maliliit na isda.
Oo.
Umano eh.
Marami.
Marami. Kawan siguro.
Yeah. Lalatagan mo, sige.
Balik ako mamayang hapon.
Oo. Yan. Ngayon po yung mga dragon trap, nilatag po ulit dyan sa gilid niya. Nilatag namin nilakay. Oh, lamig! <laughs> Ginagabi ka rin dito pagka weekdays. <laughs> Matagal ka magtatanggal dyan tapos ibabalik mo pa.
Ayan. Kahit weekdays guys, nagpapandaw sila kay. Dahil nga malapit lang sila dito. Ha? Meron dyan? Ayan. Dahil malapit lang siya dito, ayan. Napupuntahan niya after work. Mga two minutes lang yata ang biyahe niya o one minute. <laughs> Dahil doon lang po sa dulo yung kanilang company. Halos lakarin na lang. Meron? Dito. Ayun o. Ayun o, hipon o. Dami pala. Mm. Diretso pandaw na pagkakokonti no. Para ilatag mo ulit. Mm. Sundan natin sila kay. Ah. Wow, lamig ng tubig. Yan. Yan, tayo. Hanggang dyan yung tubig oh. Hanggang dibdib. Mm. Yan, ano yung meron dyan? Sugpo. Ayun.
Dalawa lang.
Dalawang sugpo. At least meron. <laughs> Kanina nakatatlo ka. Ayun, dalawa ulit. Mm. Uy, hipon at sugpo. Ilan na lang yan? Tatlo? Ayan, sundan natin sila kay. Ah! Ayan.
Wala eh.
Wala. <laughs> Ay, meron oh.
Iya.
Biya. At least meron. Ayan. Tayo muna tagawak ng huli para mabilis. Ilalatag mo na ba ulit yan?
Oo. Walang bato yung sa kabila eh.
Oo. Ayan. At least may nahuli na hipon, di zero. Mayroong mga sampung piraso siguro na malalaking hipon tsaka sugpo. Ayan. Ayos pa rin. Dito tayo sa ilalim ng tulay.
Oh.
Ayan, biya. Biya naman yan. Mamaya papakita natin lahat ng nahuli pagka punta dun sa dorm nila Lakay.
Yaya.
Biyaya ng Taiwan. Ayan.
Na.
Dragon Trap Adventure muna tayo ngayon.
Dumi.
Dumi.
Dito eh.
Ano yung meron dyan? Diyan na yung huli. Ano to? Ayan si Katoto.
Wala.
Naglatag ng lambat. Ano, marami ka na huli? Marami na? O naglatag ka lang? Oo. Maputik.
You know, mga hipon.
Walang masyado.
Walang masyadong huli na. <laughs> Yan, medyo matumal ang hipon pero goods pa rin, maraming nahuli. Ayan yan. Ilang piraso yan? Apat. Apat na malalaki. Hipon ha. Hmm.
Wala.
Lima. Ayun pa, sa dulo pa, meron pa.
Wala.
Wala na. Ayan, nakalimang piraso na malalaking hipon.
Dito eh.
Meron? Wala na? O, sige, tara na sa ano.
Lagyan ko lang ba to? Eh, walang ba to?
So, tara na po. Punta na tayo dun sa taas. Yeah. At least, merong ilang kilong nahuli na alimango tapos may mga hipon din. Ngayon guys, nandito na tayo sa dorm nila Lakay. Tapos ikilo na natin yung mga alimango na nahuli. Ilang kilo kaya ito? two kilos in one fourth. Yan. Ayos. Mga alimango at saka hipon. two kilos in one fourth yung nahuli. Tapos kahapon, nag-ilaw din sila Lakay. May maraming nahuli pala oh. Talagang sasama na ako sa susunod.
Ito, pipiliin mo tayo.
Sa susunod, sa pang-ilaw naman sa gabi. Sama tayo sa susunod.
Hindi makita yung pinsan ko eh.
Pero ikaw nakikita mo.
Oo.
<laughs> Ayos ah.
Kahit na sa gilid.
two, four, six, eight. Walo rin pala. Ayan. Tapos yung nahuli pa ngayon. Ayan eh. Hmm. Ang dami na. May nahuli na kagabi. May nahuli pa ngayon. Pangbenta. Ayos. Yan po ang mga nahuli. Kasama yung kagabi. Tapos dito, meron pang hipon kanina na humabol yun. Yung nahuli din sa Dragon Trap. Tsaka mga ibang isda. Ibang sipit, yan nandyan din. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Ngayon po ay tanghali na. Ayan. Tinanghali na po tayo. Magluto tayo ngayon ng ating tanghalian. Hmm. Kanina pala ay may ginawa po kami dun sa loob ng dorm. Kaya medyo ano na tayo, <laughs> dungis pa natin. Ayan. Mamaya na tayo maglinis ng katawan, magluto muna tayo. Hmm. Ang oras pala natin ngayon ay eleven pasado na po or eleven ten yata, mga ganun yung oras natin. Pagtingin ko kanina alas onse. So ngayon baka uh, alas onse pasado na.
Tapos dito ay may mga tanim din sila Laupan, no. Nagtanim rin sila ng kamote, oh. Talbos ng kamote, ano. Makikipitas din tayo dyan sa susunod pagka dumami. Ayan. Tapos meron dyang beans, oh, o sitaw. Talong. Ito, may mga bunga itong nakarang kaso pinitas na nila. May mga sili rin dito. Siling panigang. Maliliit pa, hindi muna natin yan kukunin. Tapos yung matagal na papaya na natin na tinanim dito. Yan. Medyo sumisibol na. Hmm. Ito yung una natin tinanim. Yan. Tapos ito, kila ano na yan boss, kila Lopan niya. Ayan, oh, namumunga na rin, oh. Makakuha na rin tayo dyan pagka bumunga. Ayan. Dami ng papaya. Sa susunod pala, marami kasing nag-request na kumuha rin daw tayo ng malunggay. Sa susunod po, kuha tayo ng tangkay para itanim natin dito sa gilid-gilid. Pero limitado lang po kasi yun nga, tinataniman din nila Laupan, nila boss. May tanglad din dito. Ayan. Yan. Yan po kasi ang libangan nung nanay nung boss namin. Ang magtanim-tanim ng mga bulaklak. Kaya kung mapapansin nyo, marami pong bulaklak doon sa garden. Siya po ang nag-aalaga nun. Tapos dito, kuha tayo ng talbos ng kamote. Ayan. Sa madalas natin kinukuhanan. Ayan dito. Ayan, kuha tayo. Hmm. Kukuha lang muna tayo. Panghalo lang naman natin sa sinigang. Sapat lang, okay na. Matubo po ito lalo na ngayon uh, at summer. Nung winter, hindi po masyadong tumubo ito. Sa ilalim ng mga malalaki, oh. Hmm. Talbos ng kamote. Oh, meron pa dito. Kabila. Hmm. Ayan, oh. Hmm, pinunot.
Ang talbusan na pala tong iba. Tinalbusan nung aking mga kasama nung nakaraan. Marami silang nakuha dito. Padamihin pa natin to, baka magtanim ulit tayo ng kamote dun sa kabila dun. Saka nakahilera dahil nga summer na. Matubo na po ito. Dito po sa kabila oh. Hmm. Pag may tinanim, may aanihin. Hmm. Dapat lang naman ang ating kukunin pang isang ulaman lang o pang dalawa. Kasi yung mga kasama ko ay bibigyan din natin ng ulam. So ulam po namin lahat yung ating lulutuin. Dito, tatanggalin natin itong mga ito. Ito naman ay mga hindi po yan tinanim. Kusang tumubo yan. Diyan, yan. Mga bulaklak na yun. Ililipat na lang natin dun sa kabila. Para pakapalin natin yung kamote dito. Kahit dito, marami din oh. So ngayon po, balikan na natin yung ating pinapakuluan. Simpleng sinigang lang naman tayo. Pananghalian lang natin hanggang hapunan na. Kamay natira. Tirik na tirik na rin yung araw. Ang init ng panahon. Doon sa garden, hindi rin tayo makakain doon ngayon. Mainit. Yun, kuluan na po. Ilagay na po natin yung ating hipon at mga sugpo na malalaki. Yan. Pakuluan pa natin saglit sa may ng apoy. Yun po, kuluan na. Maglagay na tayo ng ating asin. Pampaalat. Konti lang naman. Para talagang masarap-sarap ang ating sabaw. Hmm. Ilagay na rin pala natin ang ating talong tsaka siling berde. Yan. Mm-hmm. Sabayan na po yan. Kunting kulo na rin naman po ito. Nor, baka naman. Nor sinigang sa sampalok. Mm. Pang isang litro po ito. Masarap yung maasim-asim talaga. Lahat na po natin. Good for one liter.
Pakuluan lang pa natin ito saglit. Yun, kuluan na po. Ilagay na natin yung ating talbos ng kamote. Ang ating huling ingredients, hinahangin na tayo. <laughs> Medyo nabubulol-bulol na. Nagutom na. Kailangan natin kumain ng tanghalian. Fresh from the backyard. Kamote. Yan. Isang kuluan na lang po yan. Luto na. Kain na po tayo maya-maya. Ayos! Ayos! Yun, okay na po ito. Patayin na natin para hindi ma-overcook. Patayin na natin yung ating kalan. Kain na po tayo.
Let's go.
Ngayon po, kain na tayo. Kasalo natin si Kellogg's T V. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat Panginoon sa pagkain na sa aming harapan. Basbasan niyo po ito na may magbigay sa aming pisikal pangatawan ng kalakasan. In Jesus' name, amen.
Amen.
Tara po, kain tayo. Oops.
Thank you sa cheers.
Cheers tayo. Cheers! Kain po.
<laughs> May, hindi ko mailagan, Pops eh.
Wow. Oo, oh, ang daming ibon doon. Sarap ng gulay nga, oh.
Hindi.
Ikaw kumuha ng ano, gulay.
Hmm. Meron po.
Ayun.
Salamat.
Wow. Ayan, kasama natin si Kellogg's T V.
Yes po. Sa mukbang na lang kami nakakapag-salad pa pa rin.
Mm.
Dahil magkaiba kami ng schedule po.
Medyo busy, ano.
Hmm. Busy.
Mm. Mm.
Yung supply niya sa trabaho, magkano tayo, magsasalungat eh.
Mm.
No?
Mm. Magkasalungat tayo.
Hmm.
Kaya madalang tayo magsama sa fishing. Minsan. Mm-hmm. Sinigang. Yan yung ano, nahuli sa bobo trap.
Mm. Ayos, no?
Mm-hmm.
Thank you. Kain guys.
Ulam pa lang, ulam na. Ay, ulam pa lang.
Mm.
Hipon pa lang, sabaw pa lang.
Ulam na.
Mm-hmm.
Wow.
Mm.
Thank you po.
Mainit nga sa garden, no?
Oh,
Araw ko ngayon kaya dito muna tayo kain.
Hmm.
Sunod, dun ulit tayo kain. Sarap kumain dun. Sariwa ang hangin.
Ah.
Maliwalas.
Kaya lang mainit. Pag na, pag natapatan.
Hmm, mainit lang. Hmm, ngayon tanghali lang.
Maganda dyan hapon, no?
Oo, hapon. Saka umaga.
Umaga.
Pagka tanghali kasi nasa gitna yung araw.
Hmm, tirik na tirik.
Tirik na tirik. Yung ano doon, mga halaman, di pa natubo. Yung ano doon.
Ay, maraming dahon niya.
Oo. Pero kung tumubo yun, kahit tanghali pwede.
Makapal na. Hmm, may lilim siya kahit konti.
Mm. Marami na rin bulaklak ngayon.
Dahon lang nawala, no?
Mm.
Salungat yun kasi eh.
Mm. Wala.
Mm.
Mm.
Kain po.
Mm. Muli, maraming salamat po sa inyong suporta lagi sa amin ni Kelogs T V.
Thank you, thank you po sa walang sawang pagsubaybay po sa amin.
Ingat po tayo palagi.
God bless you all po.
Kasabi namin ni Kelogs T V.
<laughs>
Mm. Kain lang po kami.
Mm, lalong-lalo.
Mm.
Pagpunta lang ito.
Mm. Kakapitas lang yun.
Mm. Lahat sariwa.
Mm.
<laughs> Yun ang the best dito.
Mm.
Sariwa lahat.